Sahod ng wind turbine technician aabot sa five point five million pesos. Kung paano ginagawa ang trabaho nito, alamin. Kung aalukin ka ng trabahong may sahod na aabot ng milyon, tatanggapin mo ba kahit nakakatakot? Ganito ang trabaho ng mga nag-aayos ng wind turbine. Ayon sa becomeopedia dot com, kumikita ang wind turbine technicians ng hanggang one hundred thousand dollars o tumataginting na five point five million pesos kada taon sa United States. Ano nga ba ang trabaho ng wind turbine technician? Alamin natin. As expected, hindi madali ang trabaho ng wind turbine technician dahil para ito sa mga taong may matitibay na loob at walang fear of heights. Una, papasok ang mga technician sa loob ng turbine mula sa bottom level. Kailangan nilang akyatin ang isang hagdang aabot sa three hundred sixty meters o kasing taas ng thirty-five-story building. Gamit lang ang kanilang kamay at safety harness na nakapalibot sa bewang. Kung wala silang makitang problema sa loob, ibig sabihin, nasa external blades na ang issue. Kapag nasa taas na sila at nasecure na ang safety rope mula sa turbine outlet, kailangan pukpukin ang casing ng turbine gamit ang maliit na martilyo. Depende sa sound feedback, maaaring maayos on the spot ang maliliit na issue. Kung malala na ang problema, kailangan itong i-report agad. Kadalasang dalawang tao ang nagtutulungan sa pag-aayos ng wind turbine. Sa ganitong paraan, mabilis na makikita at maayos ang problema at maiiwasan ang aksidente. Ayon sa experienced professionals, kahit malaki ang kinikita rito, wala naman silang masyadong oras para gastusin ito. Ikaw, kaya mo bang subukan ang pagiging wind turbine technician?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.